Sa katapusang detalye sa mga balita ng regional mga kamigo, 9 anyos ng batang babae, patay human ka nabanggaan o bas dito ng Dapita sa Davao City. Alang sa kompletong detalye sa nga balita. Ano yung report? sa Igo na lamang sa pagdanguingoy ang kabanay sa Osaka 9 anyos nga bata nga nabanggaan og basa sa Quezon Boulevard at ubangan sa Jehovah's Witness Chapel sa Davao City kagahapong adlaw sa Setyembre 28, 2023 sa mailas 4:40 sa hapon. Gila ni Police Major Marvin Hugos, Station Commander sa San Pedro Police Station 2, ang biktima nga si Shingelina Bangkas, residente sa Pur 4, Barangay 76A, Bukana, Davao City. Subay sa investigasyon sa mga otoridad, nasairan nga niya higayuna. Ana ang biktima sa pedestrian samtang nitabok na unta kini. diang aksidente kining nabanggaan sa Metro Shuttle Bus. Ano na plate number? NAY 8291 nga gimaneho ni Efren Serona Jr. taga Santo Tomas, Davao del Norte. Gari tungod sa kakusog sa impaka, daguyod pa sa bus ang bata sa gibanabana ng pito kalakang ang gilayon. Gilayong gitabang sa Central 911 para medics ang bata og dali kining gidala sa Southern Philippines Medical Center apan gideklara kining dead on arrival sa attending physician samtang ang driver sa mga bus nga si Serona Barcelona, nakakustodya na sa San Pedro Police Station alang sa Tukmang, Lakang. Saktong balita ni Kamigang Jasel Lagumbay sa so 104.7, The Xambi Music Best, Radio Sakto, Pagadian. Samtang tapo sa mga detalye sa mga balitang nasyonal, sugyot so balaw noon na maghatag o kaygayunan sa mga undergraduate nga makauman sa pagtunga nilusot na sa kamara alang sa kompletong detalye sa mga balita ani ang report ni Kamigang Mar Alawan Malita sakto sa abon. Giaprobahan sa kamara at katulog katapos ang pagbasa ang sugyot balaod nga maghatag og tsansa sa mga undergraduate nga magkakuha og bachelor's degree pinagis sa ilahang work experience. Nakalatid kini sa House Bill No. 9015 o ang sugyot balaod nga expanded the tertiary education equivalency and accreditation program di ani kini og 251 kabuto gikan sa mga kongresista. Sumala kang House Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang maong programa gipa ila-ila kani atong 19 na 96 ilaom sa Executive Order 330 nga permado ni kanhing President Fidel Ramos. Din ilaom sa maong programa mas ipasikad pa ang sistema sa academic equivalency o accreditation sa college level o mahimu nang magamit ang mga nakatunan sa usaka senior high school graduate, post-secondary technical vocational graduate o college undergraduate student sa pagtrabaho aron makakuha kini og kredito nga kinahanglan sa pagkuha og bachelor's degree. Nalangkob usab sa House Bill number no. 9015 ang kadtong adunay lapas pas lima katuig nga kasinatian sa trabaho nga nakalinyas kurso nga ihanggi kuha. Mismo ang Ehensias Commission on Higher Education, Conched, ang nanguna sa implementasyon sa maong sugyot balaud nun. Saktong balita, kaamigang Mar Alawan sa 1047, Music Best, Radyo Sakto Pagadian. Sa dugang sa mga detalya sa mga balitang National price cap regular o well-milled rice, posible nga balagwayan ang sa buwan sa Oktobre sumala sa Department of Agriculture. Alang sa kumpletong detalya sa maunga balita. Ani ang report ni Kamigong Danilo Pelari. Balita sakto sa hapon. Posible balagwayan ang sa buwan sa Oktobre ni kasamtang ang tuiga. Ang price cap sa regular well-made rice, bisan pag magsugod na ang pagpangani sa humaya mao kini ang gibutyag sa Department of Agriculture kon na DA din matod ba posibleng magpabilin ang price cap hangtod nga makatabang pa kini sa mga mamalitay. Sumalag ang Agriculture Undersecretary Domingo Panganiban nagsumikad usab kini sa rekomendasyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kada tong adlaw Miyerkules apan hangtod ni kasamtangan wala pa igipagawas nga impormasyon kon probahan ba ni PBBM ang maong sugyot gani sa pagkaron wala pa usay desisyon uh, kung magkadawat pa ba o dugang subsidya ang mga retailer sa bukas uh, kung galing palugwayan ang price selling uh, pa ni Undersecretary Panganiban na nakadepende ang desisyon nila ni DSWD Secretary Rex Gatchalian o sa Presidente kahinom naman nga himong epektibo ang price cap sa sa ka klase sa bukas uh, Setyembre 5 o ang inisyal nga plano undangon kini sa katapusan karong bulan na Itong balita ni kamigong ng Danilo Pilaris sa 4.7 DXMB Radyo Sakto Pagadian